Hello, good evening sa ating lahat mga people. Kumusta po tayong lahat? Hmm. Anyway, uh, magandang oras, magandang umaga, magandang gabi sa ating lahat mga people. Maraming maraming salamat sa inyong panunood, tangkilik sa aking channel. Welcome back to my channel, people. So, andito na naman tayo. <clears throat> Lagi na lang tayo nandito. No, nandito ako, dyan kayo, okay? So, kumusta? Ang ating pag-usapan ngayon, people, ay sa ating mga agimat, no? Sa ating mga agimat. Ah, ang arkaline, itong arkaline, marami sa ating mga kalalakihan or kababaihan, tumboy ka man, bakla ka man, or ano ka man, ano man kasarian mo, matanda ka man, o bata ka man, tayo pagka wala tayong taglay na kapangyarihan sa katawan natin, mahina tayo, no? Ako kasi, people, mahina akong babae. No, hin- kasi babae lang naman ako. Ang kalakasan ko, people, hindi talaga as in malakas. Wala akong power pag wala akong taglay na mga suot, no? Wala akong lakas pag wala akong mga karga. So, ang aking mga gamit, tunay, legit. Legit po yan, people. So, yung itong arkaline ko, arkaline, ito naman ay iba, ito naman ay dignum. Ayun, tigas na nga lang tong dignum. Ito mga, ito may mga orasyon, maliit. Matagal na rin to, kaya maano tumitigas na rin. Ito mga bago nating mga pampaswerte, more on pampaswerte, more on pampaswerte. So, hindi ako nahihiya na gamitin, isuot, or maibalandra sa ma- madlang people o makita na ibang tao ang mga karga ko sa katawan at ang mga tattoo ko. Alam mo ako, pagka nasa labas ako, ganito. O nakita ninyo ako kanina sa, sa Facebook account ko na may video ako. Anong suot ko? Ito. Nag, nag, ano ng, nagpapala ng graba para sa, sa aking papatag yun doon. Pero hindi ako nakimi, hindi ako, hindi ako nahihiya. Ano lang ako, sport lang ako, people. Kung ano mga ginagawa ko, no? Ano mga ginagampanan ko sa araw-araw, ganun lang, trabaho dito, trabaho doon. Wala akong kaartehan sa buhay. Kung mayaman ka na nakipagkaibigan sa akin, uh, ganito lang din ako, no? Kung makilala mo ako as in personal people, uh, simple lang ako, simple lang, no? Minsan nahiya pa nga ako pag may pumupunta rito sa akin, no? Nahiya pa ako, people. So people, ang pag-usapan natin ay tungkol sa aking mga gamit. Ang lahat ng gamit ko, mga people, ay legit yan. Hindi po yan, um, hindi po yan binili. Ako mismo ang ano, ah, nag-discover at ayan ay mga turo at turo yan ng mga gabay ko, mga people. Hindi ko kasi, alam mo ako, sa totoo lang, ang kwento ng buhay ko ay napakamahiwaga, people. Be, na, tatay na siguro yung aso, be. Excuse me, people. Naingos na. Baka malate ka dyan. Kaya ngayon, people, pasensya na sa aking ano, no, na-distract lang tayo saglit. So yan, people, ang ating mga gamit ay pinakamabisa ang mga gamit ko kasi tunay po yan at turo po yan ng mga gabay ko, mga people. No? Ang aking katawan, katawang lupa ay tao, pero mayroon akong taglay na <clears throat> engkantada, no? Mga ganyan. Pero tayo naman ay bihira lang maniwala sa mga bagay-bagay na ganyan. Na ang pinapaniwalaan natin, dahil ako nakikita nyo, na-encounter nyo, bihira lang po ang isang babae na ganito na nagtataglay ng kapangyarihan na tunay. Marami din naman kapareho ko, people, na mga babae na agimatera din. May mga taglay din sila pero hindi sila katulad ko na ako mismo pumupunta sa kagubatan, kailugan, karagatan para mangalap, para maghanap ng lunas na ikakagaling ng bawat isa at ibibigay ang tunay na kalikasan. No? Ang kalikasan kasi, people, hindi yan basta-basta magpakita pag hindi kakarapat dapat. Tunay yan. Totoo po yan, people. Hindi po halong biro kasi pagalitan po ako ng ating kalikasan. Medyo na stop lang ang aking video ngayon tungkol sa mga kalikasan na pagpunta sa karagatan, ilog at kagubatan. Kasi inaasikaso ko muna ang aking business. Hindi naman lahat ng panahon dito <clears throat> meron akong lahat ng panahon na sa ano ako, sa spiritual. Hati po, gawaing bahay, spiritual, gamutan, ritual, gawain ng mga kung ano-ano na dapat gawin. Kasi yan ang mission ko eh. At gamutan, misyon, ganun ako. Hati. At sobrang pagod na rin ang katawan. Pero dahil sa mayroon tayong taglay na kapangyarihan, nababawasan. No? At mayroon din tayong taglay na tatlong mukha, nababawasan din ang kapaguran ko. At marami din tumutulong sa akin, people. Kaya ganun. Kaya tayo ay sana maniwala kayo, no? Hindi lang lahat ng panahon, mga people, ay tayo ay nasa spiritual. Mayroon din tayong mga ano, kasi ako ay housewife, ma- may mga ginagawa rin ako. Wala po akong katulong.
para gumanap sa mga gawaing bahay at gumanap sa negosyo. Sarili ko po. Kaya hati-hati po. Ganon. So, ang mga gamit ko people, sa totoo lang, itong arkaline, pinakamabisa yan. Pag ikaw mahina ang katawan mo, kaya, kung pag nagsuot ka ng arkaline, lalakas po ang katawan mo. Kaya mo magtrabaho. Hahapuin din tayo. May hingal. Pero hindi na kung kukumpara mo na wala kang karga, sobrang hingal. Ganun talaga, no? Pero pagka ikaw naman ay may karga sa katawan, kapiranggot lang hingal. Hihingalin ka pero minuto lang mawawala, babalik ulit sa normal. Ganun yan. So ito, pasumbalik din. Kung mapapansin niyo, ang dami kong karga, no, sa katawan, puro kalikasan. Puro kalikasan. Ito, wala po kayo nito. Ha, wala tayo nito kasi bira lang yan. Nagpapakita lang po sa akin yan. Dalawa lang po ito. Uh, hindi ko mawari, para siyang salsagan, pero hindi. Hindi siya mak- matulis, makinis. Ito yung pasumbalik. Pasumbalik na karga ko. Yan, pasumbalik para yo. Etong ginamit kong pasumbalik na may tulis, pagka ako may tama, people, inaano ko lang yan dito. Inaano ko lang, tinutusok ko lang, dinadampi ko sa mga daliri ko kung alin dyan ang masakit. Pagka dinadampi ko yan at para ka nasusunog, doon ka, doon ka magpirmis. Para yung bira sa'yo, babalik sa taong gumagawa sa'yo. Kinulam ka, palipadangin, barang. Dampi mo lang yan, babalik sa kanya. Kasi ito yung pasumbalik ng karga. Pasumbalik na bira. Pasumbalik sa taong gumagawa sa'yo na hindi maganda. Ito naman, ang libo na kawayan. At ito naman yung, yung bato na may butas ng karagatan. O, yan. Ito naman yung niyugan at ito ang sinukuan. Combine ko po yung five element sa katawan ko. Pagka ako nagtatrabaho, suot ko po ito. Bakit? Kasi ito nagbibigay ng lakas sa akin. No, wala kang kapaguran. Hindi ka napapagod ang katawan mo. Pero pag tinatanggal ko kasi pag natulog, yun, lantang gulay na. Ang mga gamit ko, people, ay hindi po yan uh, binili. Yun nga lang, pinapalimusan ko kasi hindi rin biro yan. At yan naman ay tunay dahil kami mismong dalawa lang na aking partner ang nag, naghahagilap sa kabundukan, no? Sa mga tabi-tabi ng ilog. No? Kaya tunay ang mga gamit ko, people. Magtiwala ka lang. Magtiwala ka lang. At huwag ka mag-alala kung kayo ay magpalimos ng gamit. Magpalimos kayo sa gamit ng, sa, ay, u-order kayo ng gamit sa akin. Huwag kayo magdalawang isip. Hindi ko po kayo i-scam dahil hindi po ako scammer. Marami na po ang pumunta rito mismo sa akin, bumili ng gamit at marami na rin nagpapaship, lalong-lalo na sa ibang bansa. Tiwala lang, no? O, sige people, maraming salamat. God bless.